Matanong ko lamang po, ano, kayo po ba'y pumirma sa impeachment ni VP Sara Duterte?
Hindi po.
O eh, yun naman po pala. <laughs> Hindi, yun lang, hula ko lang po yun ha. Eh, kayo ho ba nagkaroon ng problema o bangayan or anything with the speaker?
Ay, wala naman po. Wala po ako. <laughs> Wala naman po akong pakikipag bangayan kahit kanino. Ayun.
Eh, kayo po ba'y malapit sa dating Pangulong Duterte o ang kanyang pamilya?
Hindi po, well, hindi ko masabing malapit, pero at least kahit papano ay nagpapasalamat ako dahil isa po kami sa in-endorse ng ating Vice President Sara Duterte nung last elections and this elections po.
Ah, in-endorse po pala kayo.
Ayun na.
O, kaya pala po, finish na.
Opo, opo. Eh,
Mga kasama po natin na mainit na mainit pa si Congressman Bernadette Herrera ng Bagong Henerasyon Party List. Magandang magandang gabi po sa inyo, Kong.
magandang gabi po sa inyo at magandang gabi po sa lahat ng mga nanonood at nakikinig po.
Barat bay.
Salamat po sa pagkakataon. Opo.
Ayun, Kong, una sa lahat, eh, umpisa na kagad natin ng mainit na tanong. <laughs> Ano bang eksaktong dahilan na binigay ng COMELEC sa pagpigil sa inyong proklamasyon? Meron po ba kayo natanggap na dokumento?
Wala po eh. <laughs> Unfortunately, talagang wala. Kanina, nagtataka na ako kung ba't wala kaming invitation. So nagpadala na, actually meron kasing invitation sa amin sa mga party list in general. So nagpadala ako ng kung sino yung guests namin. So pagpadala namin guests, sabi they will get back to us. Tapos mamaya, dumadating na yung NDOC resolution. That was 11 in the morning kanina. At sinasabing meron nga kaming disqualification case filed by a certain attorney. So sabi ko, eh, ba't wala kaming natatanggap? Kasi ang rule naman ng COMELEC, before a disqualification case to be valid, it should be accepted by the respondent in the official addresses and email addresses ng filed mo before COMELEC. So pinacheck ko lahat ng mga addresses namin na official na nasa CONCAN namin, sa lahat ng email addresses namin, we never received a petition to disqualify us. Wala kaming kasong natanggap.
So kahit ano po, man lang, kahit abiso, summons, o kopya ng reklamo, wala po kayong natanggap?
Wala po. Zero po. Wala po. Kaya talagang pagkabasa ko sa NDOC resolution, talagang nagulat ako. Tapos wala na akong makausap kung anong kaso ba to, saan ang kopya ko, wala akong kopya. Hinanap ko lahat ng email addresses namin, lahat ng opisina namin, lahat ng registered addresses namin. Nothing. Wala po kami natanggap kahit isa. So kaya nagtataka ako, may jurisdiction ba yan kung hindi kami binigyan ng kasagot, hindi kami binigyan ng chance sumagot? Ni wala kaming alam, ni hindi kami binigyan ng kopya ng disqualification petition, yung petition sa amin.
So before, di ba, kayo po ay hindi naman ito first time na kayo ay naging congresswoman o representante.
Opo, opo.
So before, wala kayong any case, any complaint?
Wala po. Wala po. This is going to be our fifth term. This is the first time it has happened to us.
Naku, kakaiba ho yan. Parang ginost kayo ni <laughs> Comelec George, ano ah.
<laughs> Hindi ko rin po maintindihan. Parang final daw after elections. Pero wala pa po kasi akong nakakausap talaga. Dahil wala pa rin po talaga akong alam alin yung allegations na sinasabi against sa amin. Wala po kaming idea at all. Kasi binigay lang yung tao na nag-file against us. Yun lang.
Di ba po, ito ang aming pagkaintindi. Once tinanggap yung iyong party list as one of the candidate nitong nakaraang eleksyon, eh, somehow dapat eh, di ba parang wala namang problema pagka ganun?
Opo. Opo, actually, hindi kasi ako makasagot because I don't even know kung anong allegation po sa amin eh. Basta isa lang alam ko, wala kaming case filed bago mag-eleksyon, wala kaming sinagot na kahit ano, wala kaming natanggap.
Grabe.
So ang iniisip namin, may nag-file ng case after elections.
So kung wala pong kaso o reklamo, sa tingin niyo po, ano kaya ang dahilan kung bakit?
So,
Eh, yung ano na lang siguro, eh, hulaan lang ninyo.
your guess is as good as mine. Talagang totally lost po kami. As in, I'm totally lost. Dahil basta isa lang alam ko, hindi kami pinadalan. Sabihin, for it to be valid, dapat alam na alam ng COMELEC na nakakuha kami ng kopya. Kasi usually dapat outright dismissal na yan eh. Kasi ang pwede lang pagpadalhan yung official addresses namin doon sa filed na CONA or CONCAN. Ang tawag sa amin is CONCAN, hindi COC. So dapat doon pinadala doon sa official.
So,
So since wala kaming natatanggap, then dapat it should have been dismissed outright. Kasi proof na dapat nakatanggap kami is something that's material.
ito, matanong ko lamang po, ano, kayo po ba'y pumirma sa impeachment ni VP Sara Duterte?
Hindi po.
O eh, yun naman po pala. <laughs> Hindi, yun lang, hula ko lang po yun, ha. Eh, kayo ho ba nagkaroon ng problema o bangayan or anything with the speaker?
Ay, wala naman po. Wala po ako. <laughs> Wala naman po akong pakikipag bangayan kahit kanino. <laughs> Ayun.
Eh, kayo po ba'y malapit sa dating Pangulong Duterte o ang kanyang pamilya?
Hindi po, well, hindi ko masabing malapit, pero at least kahit papano ay nagpapasalamat ako dahil isa po kami sa in-endorse ng ating Vice President Sara Duterte nung last elections and this elections po.
Ah, in-endorse po pala kayo.
Ayun na.
O, kaya pala po.
Opo, opo.
Finish na.
Eh,
<laughs> Kayo, Boss Nada, may tanong po ba kayo?
Hindi, eh, kasi parang unusual naman na, at saka unusual and unfair.
<laughs>
Kasi binoto kayo ng taong bayan.
Opo.
Maraming mga tao na naniwala sa adbokasya ninyo.
Opo.
Nakakalungkot na yung fate ng inyong party list at ng inyong paglilingkod sa bayan eh kontrolado ng isang tao lang. Hindi ba? Kasi kung ito ay final pagkatapos ng eleksyon, eh hindi ba mas maganda na dapat pinroklama muna kayo, tapos kung may basehan itong isinasampa sa inyo, pwede naman kayong i-disqualify after. Tama po ba?
So yun nga po kasi dapat pinoclaim na kami, tapos kung meron gustong humabol sa amin, sa HRET na po kayo. Diba? Kasi wala naman, hindi naman dapat nasususpend dahil diba dapat proclaim right away. Yun naman yung rules, proclaim right away. Lalo na we got the mandate of the people, meron kaming botong 319,000, mas mataas pa kami sa mas nakakaraming na-proclaim ngayong araw na to. So, hindi dapat, lalo na kung hindi naman kami nabigyan ng kopya. So, wala pang jurisdiction ng COMELEC kasi hindi naman kami pina-answer, wala kaming summons, wala kaming idea, zero. As in zero. So, talagang shocked kaming, kaya hindi naman kami makasagot. Ang na-file ko lang is most urgent motion to proclaim. Kasi nga sinasabi ko, wala kaming natanggap. That's the only thing we can file because we don't even know what the allegations are against us. May sinabi lang na itong SPA something na may nag-file na abogado laban sa amin. But what the allegations are are not clear.